Wow.
So ayan mga idol, welcome back sa aking munting channel. So syempre, bago ko nga simulan ang aking salaysayin, nais ko muna magpasalamat syempre sa lahat ng bumubuo at sumusuporta sa aking YouTube channel. So ayan mga idol, kaya ako nandito ngayon para magpasalamat nga sa lahat ng aking subscriber and sa mga nanonood ng aking hindi man kagandahan na video, at least nakakapagbigay ng kaunting aliw sa mga nalulungkot na tao. Okay? So ayan, maraming maraming salamat kasi nga my first and second na sweldo ko sa YouTube ay nakuha ko na. At alam nyo ba na ang ginagamit kong camera na yan ay katas na ng aking sweldo.
Wow.
Ang pinagmulan, ang sinimulan ko sa pag-YouTube ay na ito. Medyo may matanda na siya. 2016 pa siya. So, I'm lucky na napalitan ko na siya. And syempre, hindi ko naman siya babaliwalain. Katulong ko na siya sa paggagawa ng content. Okay? So, ang inabot na numero ng aking first and second salary sa YouTube ay 7 digit. <laughs> O, di ba? So, once again, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta kay Idol Dar Dy, kay Dar Dy TV Channel Mix. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol, okay? Siyempre mga idol, inuulit ko, maraming maraming salamat sa lahat ng mga tao na naging katuwang ko, naging parte ng aking YouTube channel. Siyempre, nais ko rin sa inyong ipakilala ang mga punong kahoy na naging parte ng YouTube channel ko. Nakita nyo ba yung puno na yan? Yan ang puno ng alibangbang. Yan, isa yan sa naging parte ng YouTube channel ko. Siyempre, maraming views ang ibinigay niya sa akin. Kaya, isinama ko na siya sa pinasasalamatan ko and hope na lumago pa siya ng husto. Okay, so puntahan natin siya. So, ito na siya. Ito na kami. Nandito na ako sa puno ng alibangbang. At alam niyo ba mga idol na ito ay maraming pwedeng gawin sa dahon ng alibangbang. Siyempre sa katawan. Katawan niya, kahoy. Ang nais ko lang ipabatid sa inyo na ang puno na ito ay may mga benefits. May mga benefits yan sa ating mga tao. Unang-una, yung dahon niya, Dahon niya. Pwede siyang pansahog sa sinigang, sinigang na isda. And syempre, bukod doon, pwede mo rin siyang kainin. Pwede mong kainin habang nakasama siya sa sinigang. Pwede mo rin siyang kainin katulad nito. Siyempre, hindi lang yon. Meron pa yung kagamutan. <laughs> Unang-una, gamot sa napasma. Napasmang mga katawan. Isa yun sa nabibigyan nito ng lunas. Yung puno o dahon ng alibangbang. So, katulad ng ano, katulad natin na nabubuhay sa kanin o sa ano, iba't ibang klase ng pagkain na masasarap. Ang mga hayop ay nabubuhay din yan sa mga punong kahoy, sa dahon, sa halaman. So tayo, pwede rin natin kainin yan. Pwede rin natin siyang kainin. Siyempre, yung ano lang, yung usbong o yung talbos. Okay? Ito mga idol, sa puno ng alibangbang, pumunta ako dito sa aking munting garden, yung aking mga tanim. So, may mga halaman din ako dito na ipapakita sa inyo na tumulong din sa mga malalaking views na natanggap ko. Isa ito mga idol. Siyempre, edible naman talaga itong kainin. Pero yung iba siyempre, hindi kayang kainin to ng hilaw. Diba? Yan. Isa rin to sa nagbigay sa akin ng views na marami. Isa ito sa nagbigay din ng views. Pansin nyo, ayan, ayan din, isa rin to. Kaya nga kung padadala ka sa negativity ng mga nakapaligid sa'yo, malamang hindi ka rin talaga magtatagumpay. Okay? So, babalik tayo sa puno ng alibangbang para ipakita ko sa inyo na pwede talaga siyang kainin. Ito. Ito siya. Ito yung mga usbong.
Usbong. Para sa ano, kung gusto nyo pang malaman yung ibang benefits ito na itutulong ng puno ng alibangbang, marami yan sa ano, sa YouTube o kaya ay sa kung saan saan pang apps na nagtuturo o nagbibigay kaalaman about sa mga punong kahoy. Okay? So once again mga idol, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta kay Dar dy TV Channel Mix, Aka Goatman. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. And syempre, doon sa mga hindi pa nakaka-subscribe mga idol, pagpindot nyo lang ng bell at subscribe button sa aking channel ay napakalaking tulong niyo na po sa akin. Okay? Once again, maraming maraming salamat. Dahil sa inyo, ang 7 digit 1 and second salary ko sa YouTube ay natanggap ko na. And syempre, soon, ipamamahagi ko rin yung ibang nasahod ko sa mga susunod pa. Okay? Once again, maraming maraming salamat sa inyong lahat. This is Idol Dardy. Thank you for watching. Bye-bye.